Oh, what's up guys? Ha? <laughs> Aga ko nag-vlog.
Aga pa pala.
Oo, aga pa. Time check guys, 5:23 ng umaga. Wala lang, motovlog lang muna tayo ngayon. Yan, ang aga-aga, traffic na naman dito sa Quirino Highway. Dito guys, napadaan nga tayo dito sa bike lane. Huwag kayo mag-alala guys, kasi dito pumapayag naman talaga minsan yung mga enforcer na magpadaan sa bike lane. Sobrang sikip.
Pwede na!
Ganito yung ginagawa namin araw-araw. Gigising kami ng 4:30 ng umaga. Mag-aayos, tapos aalis ng 5:20, mga ganyan. Kaya 5:30. Pagkahatid ko sa kanya guys, sa trabaho niya, diretso na ako biyahe. Nag-aabang muna ako saglit dun banda sa area niya para makakuha ng booking. Pabalik. Right?
What? What the
Holy Cross na tayo. Oh, hoy, alanganin na naman ang liko niya. Mas maganda guys pag maaga kayo umaalis. Kasi ganito, medyo maluwag pa oh. Pero pag alas 6 kayo umalis, ayun. Sobrang traffic dito.
Gago!
Siksikan. <laughs> O kung may intercom sana tayo, maririnig mo ko. Ah, traffic pala dito guys. Nagkamali ako. Ayun guys, ano, nakikita nyo yung ano, yung sign, ayun. Share the road. So guys, barado na naman oh. Pag nakapatay yung traffic light sa C5 guys, barado talaga dito papuntang sa Uyo. Kaya dito pa rin tayo sa ano guys, papuntang sa Uyo. Dito kasi sa palengke guys, matagal kasi nila buksan yung isang daan. Yung one way. Meron dito eh, bago magpalengke eh. Kaso tuwing alas 6 pa ata binubuksan. Pero kung ngayon nakabukas na yun, hindi sana magsisiksikan yung ano, mga rider. Yung iba guys, gumagamit ng pinagbabawal na teknik. Ayan, sa Gedli tayo. Tingnan nyo guys yung truck oh, pag purmeno. May magsasalita dyan.
Ang chismosa naming kapitbahay.
Panis.
Ang chismosa naming kapitbahay.
<laughs> Bukas na pala guys yung isang daan doon sa may ano. Sa Uyo.
Gago!
Yung hinati nila yung lane para yung way ng mga motor kotse dito sa kabila. Pag kakaliwa ka. Yun. Mukhang maaga tayo. Oo, lo. Talipapa na tayo guys. So wala naman kayong pake kung nasaan ako guys, no? Nasabi ko lang. Oh yeah! <laughs> Dapat good vibes ka lang ng umaga guys eh. Kasi pag nabad trip ka ng umaga, buong araw na yung bad trip mo. Di ba la? Kaya, hindi, pag nabad trip ka ng umaga, yun, nang babas na naman siya. Alright! Lapit na tayo. Kumusta kaya ang audio ko? Bilisan nyo habang nakago pa. Habulin natin yan.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ano yung iniwasan nun? Tricycle? Right guys, malapit na tayo sa kanyang trabaho. 5:42. 5:42 na, umalis tayo ng 5:20. So magantay muna tayo, baka madisgrasya tayo dito eh. Bilisan nyo at baka may liliko. Right. Naantok na siya. Wala pa siya. Nag-umpisa sa trabaho, inaantok na siya. Uy, ayaw mo na bumaba. Pilitin mo ako. Ay, go goodbye kiss ka sana. Go goodbye kiss ka. Ah, pilitin mo ako. Ayoko, no. <laughs> Bye. Ride safe and peace out.